Good morning mga kapanamics, mga master. <clears throat> Dito tayo ngayon sa bye-bye. Fishing uli mga master. Pist. Iyon mga master. Field test na natin tong ating gagamitin sa tournament mga master. Itong UL. So yun, may dala tayong ano. Dali natin yung ating pang bait and wait. Yan mga master. Sit up lang muna tayo. Alright. Stay tuned. We'll be right back. Hala. Tapos na. Hindi ko nadala yung reel. Yari ako. Yun, nadala ko pa yata. Oh, akala ko hindi ko nadala. So yun, maglaro muna tayo ng lure. Practice-practice muna tayo mga master. Yun ang gagawin natin ngayong araw na to. Subukan natin mag-lure. Malaking alon. Yun mga master, hagis tayo rito. Subukan natin itong ano natin. O ano, napaka-iksi rito eh. First cast. Ba, napaka-smooth ah. Maganda mga master. Napaka-smooth. Pang 5 grams lang talaga. Madulas nga lang. Hindi lang ako masyadong komportable.
Yun mga master, may nag-strike isang beses lang pero hindi na nasundan. So mga kailang hagis na rin tayo mga master. Diyan lang sa gilid mga master, may kumagat diyan. So kaya lang maliit lang, hindi naman siya na i-unlock. Alright, so yun mga master, nabuhulan pa tayo. So mamaya maglipat na tayo doon sa itaas, sa kabila. Magbe-bait and wait tayo. Nakailang hagis na po tayo, wala pa rin kumakagat. Alright, samahan niyo ako, let's G! First cast mga master. Nag-bait and wait na lang tayo mga master. So yun unang hagis, sana makadali tayo. Alright, so yun, stay tuned lang mga master. At dito tayo sa kabila, sa itaas. Sana makahuli naman tayo. Alright. So yun, shout out muna sa inyong lahat, mga master, mga supporter, shout outs. Bali, nag-start tayo ng fishing mga master, hapon na. Kaya estimated ko na mga siguro mga 5 uwi na tayo. Fish on! Fish on mga master! Fish on!
Nice.
Ay! Ano to? Ano to? Tiki? Ano mga master to? Oh, ayan oh. Ay! Pambira. Hindi ko alam kung anong isda to. Kamalikot boy. Parang tiki.
May tinik siya. Haha. Si Makawala. Si Makawala dito. Yan, oh. Yan mga master, ah. Hindi ko alam kung anong isda to. Alright, so yun mga master, hanggang dito na lang muna ang vlog natin at susunod na lang tayo babawi uli. Uwi na tayo kasi pahapon na. Alright, peace out!